Yung ano, skydiving.
Ano, pang 5, fifth skydiving ko na siya.
Ay, okey.
So, isa yun sa mga bucket list ko, yung tumalon talaga sa Dubai. So, ginawa ko siya bago umuwi kasi masikip na talaga yung time. Pero pinilit ko talaga, nag 7 a.m. jump ako. So, okay naman. Tapos
Ano
Ang sweet niya naman doon.
pagkahapon nun, umuwi na kami.
ano susunod sa bucket list mo?
Susunod, bucket list ko, wala, hindi ko pa alam. Wow, kung ano na lang, kung ano-ano yung nandyan, i-go-go. Basta adventure.
Kim, nag-trend,
Oo.
Ay, andyan na naman si MG.
I know, Kim, nag-trending yung Mayon kahapon because kanina because of the jump shot niya ni Pao.
<laughs> Kanina yon. Ay, oo, yung mga tao sa, nag-show kami sa Sorsogon tsaka Agusan ni Paulo. Ano, masaya naman kami. Like, ano, napatalon kami sa dami ng nanonood pala ng Linlang, ng Secretary Kim. Parang punong-puno yung buong plaza pag nag-perform kami. So, very...
Parang sinasabi kasi daw nila, pati daw yung Mayon nakisang-ayon sa KimPau.
Uy! Ganun ba yun?
Oh, what is your reaction on that?
Hindi ko alam.
Oo.
Ang maganda yung Mayon, wala siyang clouds. Isa siyang clear.
Uy, yun yun ah. Kung nagpapakita kasi yun, ibig sabihin.
Ah, maganda.
Oo eh.
Oo, yun yun eh.
Ah, ganun ba yun?
Very rare
Sumasang-ayon sa love life.
Ah, rare ba yun?
siya.
Diyos ko.
Ano lang reaction mo about that?
Rare?
Oo, rare, oo, totoo.
Hindi ko alam. Baka rare. Hindi ko alam. Baka nagkataon lang.
Pero at ano lang, question lang, kamusta na kayo ni Pao? Yung friendship nyo, yung samahan nyo?
Okay naman. Ano, ang dami naming ginagawa lately na magkasama and then marami din kaming show. So, sobra kaming very happy and overwhelmed sa natatanggap naming love, support.
Ano yung
Nakilala mo na ba siya, Kim? In what way? Gaano na ka-deep yung
Pao?
Yes, oo, yung friend, yung
pagkakilala niyo?
Ano naman, natatawa naman na siya sa akin.
pagkakakilala.
Nagkukwento naman na siya. So parang sa natagal na rin kaming nagkatrabaho. So,
So siya ba ang naging daan na ano, parang dahan-dahan kang naka-move on?
To all our media partners, we'll now be our
uy, ang bilis niya po talaga. <laughs> Sa bilis ng
Pero Kim,
program, our
salita.
Ano, sa personal, things are better kasi medyo nag-lighten up na yung ano, pinagdaanan mo.
2024 media conference for Billbees. And let's all give ample time for Miss Kim Chiu to translate.
Sa tingin mo, things are better with Paulo now?
Grabe naman yung things are better. Siguro po nagkataon lang na, ano, na okay yung mga nangyayari lately and then yung mga blessings ay dumarating naman na hindi inaasahan.
Oo. Oo.
So parang masaya naman.
Pag hindi work, nagha-hangout ganyan.
Kim,
Hindi naman lumalabas ng bahay yun. <laughs>
kailan ka sasalang sa Especially For You?
Hindi nga, hindi kayo lumalabas.
Uy, alam mo ikaw?
pero Kim,
Hindi ba, ba't di kayo lumalabas? Hindi kayo lumalabas yung ano, kasi trabaho.
Ay, hindi. Busy din po. Sobrang busy din po. Kaya hindi rin talaga.
pero Kim, sa pagkakilala mo kay Paulo, jojowain or totropahin?
Uy, ang bilis!
Hindi, ikaw.
Mag-download po tayo ng Bilis app at i-pay po natin installment.
Sa pagkakakilala mo sa kanya so far.
So, hindi mo pa masagot yon.
Ang sagot ay installment lang din.
Ah, okay, sorry.
<laughs>